Balik normal na ang operasyon ng official website ng Kamara matapos itong ma-hack kahapon. Samantala, isinusulong na ng House Committee on Appropriations ang dagdag pondo para sa D I C T. May ulat si Mela Lesmoras.
Ito ang bumungad sa official website ng Kamara kahapon. Mga katagang "You've been hacked" at "Happy April Fools" kahit October pa lang. Maging ang mga press release at committee schedule na apektuhan din. Kalaunan, hindi na ma-access ang website. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, agad nilang inaksyonan ang insidente sa tulong na rin ng D I C T, C I C C at mga law enforcement agency. At ngayong hapon nga, naibalik na sa normal ang kanilang website.
We have to update not only the contracts, not only with the suppliers, with the equipment, but the equipment itself.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng insidente. Pero tiniyak ng liderato ng Kamara na mas paigtingin pa nila ang kanilang mga hakbang para hindi na ito maulit pa.
We're preparing for the worst eh. Na this is just a, a test, test case, no? Kaya kailangan paghandaan na namin yung, uh, possible, no? Possible, uh, cyber attacks.
Dahil naman sa sunod-sunod na hacking incident na naiuulat sa bansa, isinusulong na ngayon ng House Committee on Appropriations na mabigyan ng mas malaking pondo ang D I C T. Sabi ni Appropriations Chair Elizaldy Co, makikipagtulungan sila sa Senado ukol dito at maaari ring hugutin sa unprogrammed funds ngayong taon ang ihatid na dagdag pondo para sa D I C T para sa pagpapaigting ng I T security and ransomware countermeasures ng kagawaran. Mungkahi naman ni House Committee on Civil Service and Professional Regulation Chair Kristine Alexie Tutor, maaari ring humingi ng tulong ang Pilipinas sa mga eksperto mula sa ibang bansa. Sa gitna ng patuloy na paglago ng makabagong teknolohiya sa buong mundo, paalala ng mga otoridad sa lahat, iba yung pag-iingat, mapa-online man o offline. Mela Lesmoras para sa Bayan.